Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo ngayon sa tahanan ni Nanay Tale Aguinaldo.
Sabi, Santos.
Yes, Santos. <laughs> Ano ba? Santos ka ba, Aguinaldo?
Santos Aguinaldo.
Ayan.
Sa tatay ko, Aguinaldo.
Ayun. Sa kanya pala pagkadalaga, Aguinaldo siya. Sa kanyang husband is Santos. Dito po sa tahanan niya. Kita niyo yung background, no? Bahay yun. Ito, tingnan niyo siya.
Ito po ako. Lagi nakahiga.
O sige, salita pa, nanay. Batiin mo ng maligayang Pasko, mga viewers mo.
Maligayang Pasko po. Happy New Year.
Yan.
Happy Trinity.
Happy Fiesta pa.
Happy Fiesta po.
Happy Valentine.
Happy birthday ko.
<laughs> Kailan ba birthday mo, nanay?
February 30,
Aro, magkasunod lang ng Valentino, ano? Yan. Yan po si Nanay Tale. Kung gusto niyo pong regaluhan sa kanyang birthday, February 13 daw po ang kanyang kaarawan. Ilan taon ka na, nanay?
1982, 1942 ako. 82 na.
Okay. 82 si nanay sa kanyang kaarawan. Sana kung gusto niyo pong siyang dalawin. Ano bang lugar ito? Anong street kayo dito, nanay?
Sa Felipe po. San Felipe. Block 4, San Felipe.
Barangay?
104.
104. Ayan. San Felipe Street, Block 4, Barangay 104, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Kung gusto niyo pa siyang dalawin dito, pagkalooban ng munting regalo mula sa inyong mga puso.
Salamat. Salamat po. Maraming salamat po.
Isa po siyang bedridden patient. Ang sakit niya is stroke. Yan. <laughs> Si Nanay Tale.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. Hindi pa po kayo dumadalaw, nagpapasalamat na siya. Ah, Nay, salamat.
Salamat po. Maraming salamat po.
Ayan, hindi pa po kayo dumadalaw at nagbibigay ng pangregalo, nagpapasalamat na siya. Amen. Sige, ano po, mag-aaral tayo ng Ebanghelyo. Gamit ko, POIMEN, ang Biblia ng mga pastor. Ayan. Ano po? <clears throat> Pagtulong. Yan bang pagtulong masama? Hindi po.
Hindi po.
Anumang klaseng tulong ang gagawin mo sa iyong kapwa, mabuti yan. At yan ay nire-recognize ng Diyos. Tignan niyo po ang isang kasaysayan sa Biblia.
Meron lang po akong babasahin, ano? <clears throat> Is about pagtulong. Ito. Meron kasing, nasa na kasi yon? Yung pagtulong. <clears throat> Ano po, hanapin lang natin. Dito po sa libro ng, ito. Hanap ko lang po, ano? Ito. Dito po sa chapter 14 ng Kawikaan. Dito sa 21. Ang umahamak sa kapwa ay gumagawa ng masama. Ngunit ang matulungin, ligaya ang tinatamasa. Ayan. Hindi po ba pag gumagawa tayong kabutihan sa ating kapwa, anong nararamdaman natin?
Magaan ang pakiramdam.
Di po ba maligaya tayo? Di po ba, no?
Maligaya.
Maligaya tayo. Bakit? Nakakatulong sa kapwa. Sa 31, ang umapi sa mahirap ay umahamak sa may kapal. Ngunit ang matulungin magdudulot ng karangalan. Pararangalan ka ng Diyos kapag ikaw ay matulungin.
Amen.
Ibig sabihin, parang ganito po, huwag niyong tignan ang estado ng tao. Kung gusto niyo siyang tulungan, tulungan niyo siya. Ganun lang kasimple yun. Maliwanag. Lahat ng ginawa mong tulong, sino magbabayad? Ang Panginoon Diyos.
Amen.
Walang iba eh. Halimbawa, si Nanay Tali, tulungan mo ngayon. May maibabayad pa ba siya? Eh, wala na. Lalo na, ano na siya, bedridden na siya. Buti nga, nakakapakinig pa siya ng ebanghelyo ng salita ng Diyos. Yung iba, wala na. Yung dinadalaw ko, bedridden din. Hindi ko alam kung naiintindihan niya ako, hindi. Oh. Pero siya, nakakapagsalita pa siya. Kita niyo, nagsalita siya. Nagpapasalamat na siya. Wala pa kayong binibigay na dalaw sa kanya. Dalawin niyo po, ano, kung may pagkakataon po, kayong mga nanonood ng video ito. Dalawin niyo po si Nanay Tali
Maraming salamat.
Aguinaldo Santos sa asawa. Anong nakalagay pa rito?
Meron nakalagay dito, meron akong nabasa rito na ito, 1917, nakawikaan pa rin. Parang nagpapautang kay Yahweh ang pagtulong sa mahirap. At pagdating ng panahon, si Yahweh ang magbabayad. Kita niyo po, kapag ang isang kagaya ni Nanay Tali Santos, pag binigyan niyo siya ng pagkakataon, tulungan niyo siya. Siyempre, wala nang may babayad sa inyo yan. Yung ginawa ninyong tulong sa kanya, ang sabi dito sa Kawikaan 19:17, ang Diyos may utang sa iyo, kaibigan. Ikaw na tumulong, ang Diyos may utang sa iyo. Kita mo, nagkakaroon ng utang ang Diyos. <clears throat> Oh. Lahat ng tinulong mo, nakalagay doon, sa nangangailangan ng tulong, ang Diyos ang magbabayad sa iyo. Papayag ba ang Diyos ang kanyang utang sa iyo? Hindi niya babayaran kagad. Natural, hindi papayag ang Diyos na ang Diyos ay magkahutang sa iyo. Kaya ang sabi niya, ang Diyos ang magbabayad sa iyo. Napakaganda po ang bukas palad. Tingnan niyo pa yung sinabi ni Apostol Pablo sa panahon niya. Meron po siya sinabi, utos. <laughs> Hindi lang sinabi utos. Anong utos ang sinabi ni Pablo? Tingnan po natin sa verse chapter Unang Timoteo chapter 6. Oh, ito, meron nakalagay dito. 17. Ang mayayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmatahas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Sa halip umasa sila sa Diyos na masaganang nagbibigay sa lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan. 18. Utusan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabubuting gawa, maging bukas palad, bukas palad, at matulungin sa kapwa.
Sabi ni Pablo kay Timoteo, Timoteo, utusan mo. Eh di utos po yan. Anong utos sa mga may pera? Bukas palad. Hindi kuyom na palad. Bukas! Bukas! Kanino bukas? Sa mga nangangailangan. Maging bukas palad po tayo sa mga nangangailangan. Yang ginawa mong yan, kaibigan, yan babayaran ng Diyos yan kasi yung tinulungan mo, hindi ka man matulungan, sigurado ang Diyos as siyang magbabayad sa iyo. Nakalagay doon 19:17, ang Diyos ang may utang sa iyo. Isipin mo, napapautang mo pala ang Diyos. Para kang Bombay. <laughs> Tumulong ka sa kapwa. Bakit po? Lahat tayo pantay-pantay sa Diyos. Walang mahirap, walang mayaman, walang may kapansanan, walang kapansanan. Lahat tayo. Pag tinulungan mo nangangailangan, alam ng Diyos yan. At hindi makakalimutan ng Diyos yan. Bakit? Hindi ka lilimutan yan. Ito pa. Kakalimutan ba ng Diyos yan? Hindi po. <laughs> Hindi kalilimutan ng Diyos ang ginawa mo sa iyong kapwa. Eh bakit? Tuloy natin yung kay Pablo. Anong sabi niya ni Apostol Pablo? Pero nakalagay dun eh. Ito. Sa 19, sa gayon, makakapag-impok sila ng mabuting pundasyon sa hinaharap at makakamtan nila ang tunay na buhay. Yan palang pagtulong sa kapwa. Yung mahirap, nangangailangan ah. Anong nakalagay sabi ni Pablo? Makakapag-impok sila para sa mabubuting pundasyon sa hinaharap. Ah, para ka nag-iimpok lang sa bangko. Di ba nag-impok ka sa bangko? Halimbawa, naglagay ka ng pera. Pagdating na 10 taon, i-withdraw mo yon. Malaki ba o hindi? Siyempre, malaki. Ganon din po. Para ka lang nag-iimpok sa iyong pagtulong sa kapwa. Kaya, pasyalan nyo po yung kakilala niyo nangangailangan. Hindi lang si Nanay Tali. Kayong mga nanonood ng video ito, nakikinig ng video ito, sa inyong mga kapitbahay lang, makikita ninyo yung kapuspalad dyan.
Tulungan niyo po sila. Ang diwa ng Pasko ay diwa ng pagtulong.
Amen.
Hindi po pagdaramot. Bukas palad sa nangangailangan. Open hand. Tandaan niyo po yan. Yung itinutulong ninyong pera o anuman, in kind in material, Diyos po ang naglalahan niyan sa inyo. Ginagamit lang kayo ng Diyos para makatulong kayo sa nangangailangan.
Amen.
Ang Diyos ang naglalahan. Kaya tumulong kayo. Gaya ni Nanay Tale, kung gusto niyo siyang pasyalan dito sa Barangay 104, ipagtanong niyo lang po sa Barangay 104 kay Chairman kung nasaan si Nanay Tale dito sa Tondo, District 1, Tondo, Manila. Makita niyo po yung tahanan niya.
Teacher, balay ka mag-anak ko.
O, tignan niyo yung bahay niya. Ha? Kahapon umulan na, natuluan po yung television niya. Ngayon, nagluloko daw po. Ayan. Ayan po yung television niya. Ayan, yan, yan, yan.
Sa Pasko, ang daming tao dito.
Natuluan daw po kanina kasi umulan ng malakas. Ngayon, nagpapatay-patay daw po, nagloloko.
Kasi
Ayan, ang bahay niya. Ayan po. Para makita niyo po yung kabuuan ng bahay. Ayan. Iniikot po natin yung video.
sa Pasko, nandito yung mga apo ko. Saka yung manugang ko.
Ayan. Tulungan niyo po siya. Ang tumutulong sa kanya dito, yung isang anak niya at saka yung kanyang mga apo. Dalawang apo. Ayun. Katatapos lang linisin ng isang apo niya na babae. Bago ako pumasok dito, naglilinis sila, nililinis si nanay. Ano po, yan. Tulungan niyo po yung mga nangangailangan. Huwag lang siya. Kung meron kayo nakikita doon sa inyong mga tabi-tabi, tulungan niyo po sila. Iabot niyo po yung konting tulong. Ano lang yan, kahit ano, pagkain, yung mga medicine, nasa inyo po yan. Bukas palad, kaibigan. Pag binukas mong palad mo sa kapwa mo, yung grasya mula sa langit, babagsak sa palad mo.
Kahapon na, nandito si Loida, wala na ako.
Babagsak sa palad mo. Kumbaga, binuksan mo palad mo sa iyong kapwa, yung grasya ng Diyos mula sa langit, masasalo mo naman. Ganun po ang Diyos. Meron pa tayong babasahin talata. Dito sa sabi ni Apostol Pablo, ito.
Sa Filipos 4:9, isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan. Anong natutunan nyo ngayong araw, kaibigan? Pagtulong sa kapwa. Anong sabi ni Pablo? Isagawa. Natutunan ninyo na yung pagtulong sa kapwa ay mabuting gawa. Kaya yung natutunan nyo yun, igawin ninyo sa inyong kapwa-tao. Yun ang kasabihan na kung anong gusto mong mangyari sa iyo, gawin mo sa iba. Oh, di po ba? O, yan ha. Isagawa ninyong lahat ng inyong natutunan, tinanggap, narinig at nakita sa akin, sabi ni Pablo, sa gayon sa inyo ang Diyos nagbibigay ng kapayapaan. Una, magkakaroon po tayo ng kapayapaan. Peace of mind. Hindi magulo ang pamilya. Sa 19, at buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos. Hindi nauubos ang kayamanan ng Diyos. Binaba ay ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Anong sabi? Lahat ng inyong pangangailangan, ang sabi niya, ibibigay ng Diyos. Eh, Diyos pala nagbibigay eh. Ba't hindi mo itulong? Eh, yung iba, pinagdadamot pa. Tulungan niyo po yung nangangailangan, yung mga kapuspalad. Bukas palad po tayo sa pagtulong sa kanila. At pag binubuksan mo ang iyong palad, ay bumababa ang grasya ng Diyos at nasasalo ng iyong mga kamay. Naintindihan niyo po ba? Di ba napakasarap ang pakiramdam? Kapag nakakatulong ka, masaya ka. Di ba masaya ang pakiramdam mo? Madalas nakikita natin yan. Kapag nakakatulong, ang sarap sa pakiramdam, sabi nila. Pero dapat yung pagtulong mo, hindi mo na pinagsasabi pa. Kapag tumulong ka, huwag mo nang ikwento. Ayan mo na ang Diyos ang gaganti sa'yo. Ano? Alam naman Diyos yan eh. Kaya bawal ipagkwento. Kasi sabi niya, yung ginawa ng iyong isang kamay, huwag malaman ng kabilang kamay. Ibig sabihin, huwag mo na pong ikwento sa kapwa-tao mo na tinutulungan mo yung mga taong may hirap o kapos-palad kung tawagin, o mahirap pa sa daga kung tawagin. Pero po salitang mang gano'n, ano?
Kaya yung pagtulong pala ay mabuting bagay. Maraming salamat po, Panginoon Diyos. Binuksan mo ang aming mga isip, kaisipan, puso, diwa,
Salamat po. Salamat po, Lord.
na yan palang pagtulong sa aming kapwa, anuman ang kanilang sitwasyon, ay mabuting gawayan. At sa aming pagtulong, yan ay hindi naman po pala nawawala. Yan ay nakatala sa iyo. At ikaw po ang nagbibigay ng kagantihan. Sabi nga ng Kawikaan 19:17, ikaw ang magbabayad, Panginoon Diyos. Amen. Panginoon Diyos, aming Ama, salamat po. Yung mga nanonood ng video ito, hipuin mo po ang kanilang mga puso na sana dalawin nila si Nanay Tali.
Amen.
Ano po? <laughs> Kasi nangangailangan siya ng konting tulong. Konti lang naman. Hipuin mo po sila. Sige po kaibigan, ito lang ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Gumawa tayo ng maiksing video about tulong sa tahanan ni Nanay Tali. God bless po sa inyong lahat. Ano?
Salamat po sa inyo lahat.
Like, like, like. Share na share. Kayo mga nasharean, mag-share po kayo sa iba. Total naman, diwa ng Pasko ngayon, kaibigan. Diwa ng pagbibigay. Amen.
Amen.
Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Amen.
God bless us all. Bye-bye!